Hello po! Summer na! May naisip na ba kayo puntahan ng inyong pamilya, kamag-anak, kaibigan o barkada? Pwes kung wala pa, samahan niyo po ako sa aking mga ibang paglalakbay, pamamasyal, karanasan, at kung ano-ano pa. Ako po si ERNANI Dingding, ang lakwatero niyo kaibigan dito lamang sa YouTube! At ayan nga po, papunta na nga po ako doon sa mismong Wawa Dam para ating makita. Isa po itong sikat na tourist spot, lalo na kapag summer, pag gusto nyo magpalamig at malapit na malapit lamang po sa Metro Manila. At yun nga po, galing po ako ng Cubao, kung saan po sumakay po ako ng FX at 40 pesos po ang binayad ko papunta po sa Barangay San Rafael. And then nung nasa Barangay San Rafael na po, bumaba po ako ng Eastwood. At sumakay po ako ng jeep na may signboard na Wawa Dam. 8 pesos po ang aking binayad. At yun nga po, siguro mga isa't kalahating oras ay nakarating na rin po ako dito sa entrada or sa entrance ng Wawa Dam. At naglalakad na nga po ako patungo po dun sa mismo Wawa Dam. At yun nga po, ang paglalakad natin mula doon po sa pinaka-entrance ng Sitio Wawa papuntang Wawa Dam ay 20 minutes. Diba po? So ayan, malapit-lapit na po tayo doon po mismo sa Wawa Dam. So ito nga po yung mga makikita natin mula dito sa aking kinatatayuan. No? Diba ang ganda? Mga naglalaki ang mga puting bato. Ito pong tubig na inyong nakikita ay bahagi na rin po ng Wawa Dam. Ito po yung lower river ng Wawa Dam. Diba po? At tingnan nyo naman po, ang tataas ng mga bato ay ng bundok. Diba? Kitang-kita mo yung mga limestone. Siyempre, dito po ako nanggaling. Ayan, no, para tayong nasa loob ng isang tunnel. Di ba po? Siyempre, papunta po ako dito. So, nangangalahati na nga po ako sa aking nilalakaran. At kitang-kita ko na po ang Wawa Dam o ang paanan ng Wawa Dam. Ayun po siya, oh. Wow! Excited na ako makita siya ng malapitan. So, mamaya po ipapakita ko sa inyo ha, kung nasaan na po ako ha. Dito na lang po muna. Ako nga po pala si ERNANI Dingding, ang lakwatero niyo kaibigan dito lamang sa YouTube.